Mo. So,
Maybe this time.
yan, mga adopted na pusa. Galing ibang ano yan, ibang barangay. Yan ang ina. Ina ng pusa, dating adopted. Anim ang anak kanyang anak.
La la la.
Ito ang ina ng mga
Tinago ko yung pansit yati ay.
pusa. Walang family planning na ina. Ang daming anak ko, anim.
Nago ko yung pansit diya nga.
Oh, may taong dumaan, oh.
Ano ba?
Oh, parang pusa rin.
Ano? Sobra na mo itong delivery ko.
<laughs>
Dala lang namin.
Pinapakain ko ang mga adopted na pusa.
Pwede ra. Okay, sabaw may ito. Niya, luto man diretso ka. Oo, pansit lang. Ang pansit kay.
Kumakain sila. Yeah.
Gaw lang to niya.
Meow, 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 meow. Ayun. Ang aso. Ang aso kong Pomeranian nagalit. Nandun sa likod. Nandun sa likod. Galit siya. Oh. Huwag ka magalit, Toy. Oo. Kumakain lang kami.
Ako mo kaon naman. Wala na mga tsurate.
Maglungag na, be. Oh, yan.
Kurate, kurate.
Lumapit sila sa e-bike.
Kaon ka ko.
Plano nilang mag-drive ng e-bike. <laughs> Oh. Shhh. Abe, matang biscuit sa iring, be.
Kay atas ka na dai.
Tuwan pa sila. Ala, sige, kain. Mga adopted.
Oh, sige pa oh, sige oh.
So, alagaan natin yung mga hayop, no?
Kay sugat na.
Huwag nating abusuhin yung mga hayop.
Ito tayo na gino.
Alagaan natin yan. Kasi biyaya yan ng Diyos. Hindi yan amin. Galing yan ng iba't ibang mga
Katawa ko ito ano, yung kwaon, dahil ito.
barangay.
Ba't ang dali, ground.
Madayo lang, hindi na umalis. Kasi pag may dumating dito na pusa,
Gawang dito hiwi na.
oh, inalagaan ko yan, pinapakain. So, ano yan, isang inahin, anim na anak.
Ano yun? Ini ito, kukuan.
Oh, isang ina, anim na anak.
Iya ka
Then, may mga ano pa yan, iba pang adopted doon pa. Na
Dalo ko ng isa.
hindi pa umuwi. Apat yun. Lima kasi yung adopted naming pusa.
Uli.
Plus anim na anak ng isang pusa. Yung isa malapit ng mga anak.
Aw, sunduon ni ama.
Oh,
Dili, manganak mo. Pag mo panganak mo, balik sa mo kadiyot.
malapit na rin mga anak. Pagkat anim ang anak plus yung isa mga anak.
Tara mo dito. Oh, ito man.
Abot niya ng 10.
Hindi,
Sobra pa.
pwede.
So, next month, magpagawa ko ng bahay sa pusa. So, kung baguhan pa kayo sa aking video, sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe.
Kay butan man ni sa.
At pindutin ang bell button para updated kayo sa aking mga video. Sila na hintay na sa mga pagkain para sa hapunan.
Paano siya muli? Kaya sudo.
<laughs> Pinapakain ko ng biscuits. Oh.
Ah,
Yan. Masaya sila, mga pusa. <clears throat> Yan.
Tato ka na.
Pusa.
Ano mo dito sa park?
Yan.
Ay, di mo gikan. Kulikal. Siya. Kulikal? Siya kay daghang masakyan niya.
Doon may nakaupo doon, oh, parang pusa. Parang pusa nakaupo. Yan.
Naglan. So, ha? Maapil ta. Ay, dili ka ba?
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Yan, maliit.
Dos semana mas, ay sa bulan mas grabe pa jud daw ka sobra pa kayo ano. Problema na ba? Diyan ang mga
Yung ina, oh. Naghahanap na ng ano.
Natay na balay di halos sagot.
Hinahanap niya ang kanyang nobyo.
Ko na tirot Sprayhan na, matay na sa
Putik na ina. Ina ng mga pusang maliliit. Hanap ng kanyang nobyo. Oh. Nasa sa likod ng e-bike. Gusto nilang sumakay.
Di na ba di na yun nga lahi na ang
Yan. Yan sila.
pagkauna kay
Yung aso ko sa likod, maingay.
katong lino karon sige
Oh, magalit sila, nagalit siya sa ano, mga pusang gala.
bagyo po lino lang karon kay ang nagbagyo kay ano ko Dubai wa ba ni ulan ang Dubai. Hindi na first time pa na natabuhan baha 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 basta lagi mo kaya na lagi na nga
Sa lahat ng mga ano guys, mga pusa na gumagala, inaampon ko yan na paggawa ko ng bahay ampunan. Oh, sa mga pusa. Oh, para sa mga turista. <laughs> Para sa mga turista pa. Ayan.
Naraw mga turista.
Oh, ayan, mga turista yan, oh.
Naraw turista. Uy, banyo, uy, wa ba jud ko.
Mga mukhang pusa rin.
Ay, kaya
<laughs> Yan, tatlo.
ko.
Tatlong nakaupo diyan, mga turista.
Ako na yun.
Mga relatives na mga pusa. <laughs> Yung isa, oh, pusang gala. Buntis rin. Lapit ng mga anak. Kambal siguro yan.
Unsa man na siya?
Oh.
Ay, dako jud na mo anak dyan. Dako ka mo tiyan dyan.
Oh.
Strisha, dili mo.
Yeah, nakaupo sila, oh, nasa likod.
Wa man na magkaan.
Naka ano lang. Oh,
Wa siya ka bulo anang gamay pa siya.
naka side view sila.
Wa siya bulo ka.
Mga tourist yan.
Hantod na lang dito anak po siya.
Nanonood sila sa mga pusa.
Sige bulo ka.
Oh, parang pusa na rin sila. <laughs>
Kaya kay karon lang na siya nga.
Yung maingay ko na aso, bibidyohan ko yung maingay ko na aso. Ikaw aso. Oh. Achichi! Achichi! Ayan niya siya. Oh. Meron pa ng dalawa rito. Oh, yeah. Oh, dalawa. Oh. Sitso, sitso. Mga, ayan, Pomeranian. Oh.